Hello guys, magandang gabi. Ayan, kumakain na sila oh. Kaya ako po, tapos na ako kumain kanina. Ayan, titignan natin sila kung anong ulam nila.
Amo ko na eh. Amo ko niya pangadala na.
Ayan, si Kevin oh, lakas kumain oh.
Ayan po, si Kevin.
Ayan, Baby Snow, ayan oh, kumakain. Ayan. Yan ang darling ko kumakain oh.
Igaling ko malinay ba?
Ang darling ko nga aswang, kumakain siya.
Baka mapalit na.
Ayan.
Oh, ben, baka mapalit na.
Chichirya daw yung ulam ni ano. So may mangga sila. Yan po yung mangga nila. Ayan oh. Ayan, oh. Sarap ng mangga nila.
Nagbalik na kami bumabatinin kayo kami kay ko.
Tapos yung sardinas. Sardinas lang po yung ulam nila.
Nakain ko naman tayo. Te, parang may lupa ng Kevin. Te, parang may lupa ng Kevin tayo.
Kevin naman.
Ay, kinit to.
Kevin tayo, Kevin.
Kay Kevin.
Parang may talupa na tayo.
Si Master Kevin.
Talupa na tayo, talupa na tayo.
Eh, si Master Raven.
Tayo, talupa na tayo, Kevin.
Yan, yan. Kumakain po sila guys. Yan oh. Ako guys, tapos na po ako kumain eh. Dumating ako galing sa trabaho kanina, kumain na ako. Ayan. Kumakain ka na! Loob mo po, kamo po. Yan. Yung ulam po nila ay sardinas.
Wow.
Kasi ang binili kaninang manok ay nagyelo. Matagal daw lumambot. Kaya nirep uli. Bukas lang daw nila ulam yon. Guys, masarap ng kain nila, oh. Yan, oh.
Bam. Bye-bye. Bye-bye. Tama. Pala para magtagapon.
Uy, pogi! Ay, uy, pangit! Binarap ko.
May mangga sila, oh. Sarap ng mangga nila. Ulam nila ay sardines.
Hindi nga na.
Tsaka chichirya. Yan.
Ah.
Isno daw, kain daw kayo mga idol, oh. Tapos pupunta tayo dito sa kusina, titignan natin yung hugasin.
Ayun, tambak ang hugasin ni Kevin. Ayan, idol. Ay, nako, tambak ang hugasin. Ang hugasin na plato, ayan. Ayan po mga idol, ayan. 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 Ayan, dalawa po yung lababo dito. Ito yung isa. Tsaka yung isa. Yun. Tapos may ano pa, may exit, exhaust fan. Ayan. Hindi na tayo pupunta mga idol. Ayan, sa kumakain. Ayun, ang kumakain. Ayan. Yan, ito po yung ano. Yun, oh. Ayan guys, thank you for watching. Mga langga. Oh, si Snow.
Ano pa tang kanulo ko?
Hi ka pa no, hi. Hi. Hi daw, hi.
Durang kano tay. Tay, durang kano maghayanin.
Hi ka, Doran. Ito yung ano, gamot ni Buntis. Ayan. Buntis daw siya.
Hindi ka na magkain.
Ayan guys, magandang gabi. Thank you for watching. Sarap-sarap ng kain nila, oh. Naubos nila yung ano, kanin, oh. Mahihina lang kumakain to. Yan, thank you for watching.